Yun, what's up? May dumating tayong parcel na papatikim natin sa mga kasama natin dito sa bahay. So ito yun natin. Yan. Challenge. Pero hindi natin <laughs> sasabihin na maanghang yung pagkain na yan. Kaya, <laughs> tignan natin ano magiging reaction nila. <laughs> Yun. Dot. Bet. Tignan mo nga. Oh, nalasa na. Nyo kasla na panis sa. Oh, Dot, kuha ka. Tag-isa kayo. Onti, ayan na. Ah, bigyan mo si Bibet. Ah, sabay kayo. Tikman mo na. Game. What?
Putang ina, maanghang.
Kinyaw?
Sobrang anghang. Ito yung sarap, oh.
Nabalit si
Maano sobra?
Ha?
Maanghang sobra.
Maanghang na ano?
Pag nakaya mo siya ng 2 minutes, may 200 ka sa akin.
Pwede.
Oh, okay, ha?
Sili lang. Kaya mo yan.
To, kanya na, 200 daw pipili, kuha ka, kuha ka. Medyo malaki.
Oh, ito na,
Ayan, ayan, ayan. Saglit, saglit, saglit. Ayan, oh.
Alam ko to, ah.
Oh, game. Dapat 2 minutes, ha?
Okay. 2 minutes, ha? Putang ina, matapang.
Oh. Dalawang chip na lang, oh, plus 100, 300 to. Oh, medyo malaki-laki baon mo niyan. Oh. <laughs> Nadurog lang, nadurog lang.
Ayoko. Ayokong ganyan na.
<laughs> Ako, makalugi ako sa 300 sa'yo, ah.
Kaya mo?
Maning-mani.
Ano, powder? Ano yung powder? Maanghang.
Iba anghang niya.
Bakit nagpapawis ka na? Nagpapawis ka naman na.
Nakakaluha.
Ano? Kaya pa?
300, kakayanin.
Ba, kakayanin daw, ah. <laughs> Ba't ka umiiyak? Walang iyak ka na.
Kaya yan, boy.
Napahid ko sa ilong ko ang hapdi.